Good morning mga bay, good morning. Good news mga bay, namisa na pala yung uh, bibi natin. Ayun oh. Kalulusog nila. Ayan, tiningnan ko. I-testing. Oh. May apat pa lang di pa napisa. Palabas pa lang, palabas pa. Kunin natin itong dalawa. Paglaruan nga natin. Ayun, paglaruan natin itong dalawa. Palalanguyin natin sa tubig. Ayun oh. Oh, at tuwang-tuwa sila sa halangoy oh. Nakakatuwa maging bata. <laughs> Ayun oh, paglaruan natin itong dalawa na to. Oh. Oh, kaliliksi oh. Wala kasi tayong pasok ngayon kaya dito tayo sa backyard farm. Dito lang sa likod ng bahay. Ayun yung dalawa oh. Ayan pala yung bagong pisa natin. Bali kahapon nagsimula, nagsimula silang mamisa. Dalawa pa lang kahapon, tas ngayon uh, dumami na sila. Walo. Walo yung napisa. May walo, may, uh, may lima pang hindi napisa. Pero nabitak na yung itlog nila. Nagkakarak na. Siguro mamaya mapisa na lahat yun. Ayun, ibabalik natin. Kasi alam na natin yung mga bibi, mahilig talaga maglaro sa tubig yan. Kaya huwag na natin pa patagalin pa sa tubig. Baka malunod pa. Ayan ang kaliliksi nila oh. Ayan, nag-aabang na sila oh. Gutom na mga yan.
Good morning mga bay, good morning. Ayan, nag-abang na yung mga alaga natin.
Nag-aabang na sila.
Oh.
Ah.
Papakainin pala natin yan ngayon.
Ayan mga marites.
Papakain tayo ng mga alaga. Ayan, nag-aabang na sila.
Tuwing umaga kasi sasalubong na sa atin yan.
Gutom na, gutom.
Kasi gutom na yan.
Gutom na sila.
Papakainin natin. Yan, simulan natin papakainin yung mga alaga natin. Yan, nag-aabang na sila. Gutom na yung mga yan eh. Nakalimutan ko pala bumili ng patuka kahapon. Kaya wala na silang patuka. Kaunti na lang. Oh, wala na palang laman. Kalahating kilo na lang.
Ang lalaki ng mga barako natin. No? Lima pala yung barako na yan, lima. Limang barako tsaka limang inahin. Yung tatlo dyan naglimlim na. Yung apat, uh, nangingitlog pa lang. Pati yung isa pang, pang lima.
Pero malaki din itong puti natin. Oh. Malalaking lahi yan mga bay. Yung Muscovy duck natin. Tingnan pala natin itong uh, tubig natin. Kailangan talaga may tubig sila para hindi sila mauhaw at napakainit pa naman ngayon. Kailangan dapat laging may tubig. Yan ang buhay nila. Inom ng inom ng tubig. Kaya di tayo magpapawala ng tubig. Titignan natin yung uh, naglimlim. Namisa to kahapon eh. Pero dalawa pa lang. Ngayon, titignan natin. Ayun, marami na rin napisa. Ayun, mga walong piraso siguro to. May lima pa palang di napisa dyan. Limang piraso. Pero nagkakrak na yung mga itlog nila. Palabas pa lang. Siguro mamayang hapon to. Uh, maglabasan na rin lahat yan. Ayan, may bitak na oh.
Titingnan natin itong iba ko na misa na ba. Ay, hindi pa. Siguro next week pa to kasi nahuli to maglimlim eh. Nauna yung isa kanina. Bali, trece din yan. Trece itlog. Tapos kabila titingnan din natin. I-monitor natin kung uh, namisa na rin. Kasi apat yung naglimlim, yung una namisa na. Uh, may tatlo pa naglimlim. Tinago nila yung itlog. Oh. Yan, nasa ilalim yung tinago nila eh. Ayun, nasa ilalim. Bali, fourteen pieces pala yung itlog niyan. Siguro bukas makalawa, mamimisa na rin yan. Ito sa kabila, konti lang itlog dito, tumigil siya. Tumigil lang siya. Siguro anim lang to, anim na piraso, naglimlim na siya agad. Pero okay lang yan, para mapisa lahat.